Hello mga Kati G, ito na nga ang Gilas Updates. Ngayong gabi nga ay naglaban na ang Gilas Pilipinas laban dito sa Hong Kong, China. Matapos na nga ang kantahin ang kanya-kanyang national anthem ng dalawang koponan ay pinakilala na agad ang starting lineup ng Gilas Pilipinas. At ang starter 5 nga ng Gilas Pilipinas ay sina Scottie Thompson, center na si Kai Sotto, power forward nga na si Calvin Oftana at si Dwight Ramos, at ang panghuli at si Justin Noypi. Sa pagsisimula nitong first quarter ay umarangkada na itong Gilas Pilipinas na nag 9-0 run, na agad naman nakapagpa-timeout dito sa Hong Kong. At sa kabila nga ng issue ng doping test, Justin Brownlee tumitira na naman sa labas. Sabay pukol ng tres. Hindi naman padadaig itong Hong Kong kahit na nabablock na sila ni Kai Sotto, pilit pa rin umi-score. Inside at outside ay gumagana din naman ang shooting nitong Hong Kong team. Last minute nga nitong first quarter ay nagpakula ng dalawang sunod na tres itong si CJ Perez at Jamie Malonzo. Ngunit last 3 second nga ay bumawi naman ng tres itong Hong Kong team ng number 6 na si Leung. Pero magbabaon pa rin ng 8 puntos na kalamangan itong Gilas Pilipinas, 25-13. Sa pagbubukas nga nitong second quarter ay umarangkada naman itong guard ng team Hong Kong, number 24 Leung, na tumabla naman agad sa 25. Naging agresibo nga ang depensa at opensa ng team Hong Kong at lumamang na nga sila sa Gilas 29-30. Last 2 minutes nga nang nagdakdak itong si Kai Sotto na nakapagpalamang sa Gilas 35-33. At dahil nga sa dakdak ni Kai Sotto, napa-timeout itong team Hong Kong. Maganda nga ang pinapakitang depensa nitong Team Hong Kong at Team Gilas Pilipinas. Titira sa labas ang Team Hong Kong at sasalaksak naman sa loob ang Gilas. At sa pagtatapos nga nitong second quarter ay magbabaong pa rin ng kalamangan itong Gilas Pilipinas 41-37. Kalagitnaan nga ng third quarter. Ngunit sumasabay din naman sa pakikipagpukpukan kay Kai Sotto sa loob itong big man ng Hong Kong number 33. Under 4 minutes nga ng laban, biglang napatime itong Hong Kong team dahil sa hustle play ni Justin Brownlee na lumamang sa double digit, 12 points ang lamang. At dahil nga sa pagpakula ng Gilas Pilipinas na 3, ay natapos ang third quarter na lumobo ang lamang sa 25, 71-46. Kalagitnaan naman ng fourth quarter ay nagpaulan ng dalawang sunod na tres itong number 6 ng Team Hong Kong. Sumasabay din itong number 33 ng Hong Kong na panay ang score dito sa faded lane. Last 2 minutes nga ng laban, Kevin Quiambao nagpakilala. Tira sa tres, pasok. 14 seconds na nga lang biglang magtayuan ng mga fans dahil nanalo na ang Team Gilas Pilipinas. Natambakan nga itong Team Hong Kong 94-64. And this is Ile Castro reporting.